Dalawang vendor ng sampaguita ang aking nakita.
Kane Joan Tamayo, Francis Reyes, Romeo Tamayo, Lorna Tamayo, Gloria Tamayo, Nina Maria Cruz,
Ang isa'y may kapansanan at isa ay bata pa. Lumapit ang isang bata at sinabi niya, "Ate, sampaguita, pangbaon lang." Sabi ko, "Teka muna." Sabi din sa akin ng isang nagtitinda sa pintuan, "Sampaguita, magkano ang isa?"
Mga deboto ng Banal na Trinidad.
Ang sagot ng isa, 20.
Gayon din ang mga natatanging kahilingan ng ating mga kapatid na sina Father Joel Buenaventura, DPR, Jocelyn Escote,
Sa bata na pangbaon daw, ang sabi niya ay tatlo ang 50. Sa may kapansanan, ito ay 20 lamang.
Leonila Rueda, Herminio Pahuli, Marian Beatriz Santos, Dennis Santos, Roldan Quintoy, Filemon Santos, Joan Angeles, Daryl May Bulos, Rizalina Medina, Perpetua Socorro Salvi, Joy Grace Ho, Romeo Tamayo, Lorna Tamayo, Mary Ann Tamayo, Nina Maria Cruz, mga deboto ng Banal na Trinidad at lahat ng Sacramento.
Ngunit sa batang nag-aaral daw at pangbaon, 50 pesos na. Hindi muna ako bumili. Ako muna ay nagmuni-muni. Pero ubos na ang paninda ng bata. Ngunit ang sa may kapansanan ay hindi pa. Maya-maya nakita ko ang bata na nagtitinda ng sampagitang pumasok sa simbahan. Paglabas niya, may bitbit na muli siya ng sampagita. At pagkatapos may inalok siyang isang babae. Ang sabi niya, "Ate, sampagita."
Atin ding ipanalangin ang ating mga kapatid na yumao, lalo na ng Bishop Victor Papa, Monsignor Antonio Lumawag, Dorina, Alejandro, Margarita, Violeta, Ernesto, Perpetuo, Francisca, Arcadia, Gregorio, Ligaya, Lourdes, Policarpio, Maria, Jaime, Jimmy, Aurea, Rosario, Blanca, Rosie, Ricardo Jr., Edna, Vicente, at Gregorio.
Sabi ng ale, "Magkano?" "Tatlo po, 50." Isang ganito lamang ang inabot niya na nagmula sa loob ng simbahan na kinuha niya. Binenta niya, binili sa kanya, inialay ng bumili sa kanya sa loob ng simbahan, at pagkaraan, kinuha niyang muli at ibinenta niya uli. Napaka-diskarte sana. Humanga ako sa diskarte niya pero hindi ko nagustuhan ang kanyang ginawa dahil kinuha niya lamang muli ito sa loob ng simbahan. Ngunit ang sampagitang tangan ko ay nagmula sa isang may kapansanan na nagtitinda dito sa gilid ng simbahan. Kaya tama ang aking naging desisyon na hindi muna bumili at sinuri ko muna kung sino sa kanilang dalawa ang aking pagbibilhan. Parang sa bawat desisyon na meron tayo sa ating buhay, kinakailangan natin mag-isip muna bago natin agad-agad gawin. Isang aral ang aking natutunan, maging mapanuri sa kahit sino man at huwag agad magtiwala sa ipinakikitang panglabas lamang. Nang dahil sa sampagita, ako ay mayroong malaking natutunan. Salamat din, mahal na Inang Birhen, sapagkat ako ay iyong binigyan ng kaliwanagan ng kaisipan upang mapagdesisyonan kung ano ang nararapat at dapat. Maraming salamat po.